Ngayong araw nga po pala, mga idol, mabibili na po natin yung ating pangarap sa buhay. Noon, hindi natin 'to kayang bilhin. Parang panaginip lang noon, pero ngayon, totoo na 'to, mga idol. Abangan nyo dyan kung ano yung aking bibilhin po dito kasi pupunta po kami ng Iloilo. Kasama ko nga pala yung aking misis dyan. Hindi mawawala yung misis ko pag nag-aalis ako. Mahirap na, baka iba yung puntahan ko. <laughs> Iniwan lang nga po namin yung aming bunsong anak yan, mga idol, si Bibi Baragaak. At saka nandito na nga po pala kami, mga idol, sa Mandaue Foam. Dito po yan sa Pavia. Nag-deliver nga po pala kami ng upa yan, ng dalawang sako at saka dalawang sako na bigas. Extra income pa po yan, mga idol. Yadi pa ginansya dyan. <laughs> Kahit panggas mo lang. Shout out sa inyo, mga idol. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo, mga solid supporters, mga idol. At dumaan lang muna kami dyan sa restaurant, dira sa kilid-kilid. Kay amo na nga akong gusto nga kaunan, mga idol, mga dira lang sa kilid-kilid mga restaurant kay maayo dira, mga idol, kay may 200 ka lang, tatlo kamo, solve ka na. <laughs> Kaysa magkadto ka pa dira sa mga bongga-bongga nga restaurant, pareho man lang na gihapon, mga idol, mabusog ka. <laughs> Diri, mga idol, makatipid ka diri. Ginat-an nga pakbet lang ang akon dira nga sud-an kag isa ka yahong nga sinigang na panit, sinigang sa batuan ba, sa batuan bala, mga idol, kampiyon po yung sabaw nga sinigang na panit sa batuan. At pagkatapos namin kumain yan, ay nagpa-picture muna yung mga aking solid supporters at saka dumaan kami dito sa Prius kasi dinaanan ko dito yung tested na mekaniko ng Prius kasi pupunta kami dito sa bibilhin ko na sasakyan kasi scan pa po namin yung sasakyan dito, mga idol, bago ko yan bilhin. At pagdating nga po pala namin dito, mga idol, dito lang yan sa harap ng Gaisano Capitol. Dito po yan sa Uni Wheels, tested and proven ang kanilang mga unit dito, mga idol. Hindi pa po nakaagi it buka ang ilang mga makina. At shout out lang nga po pala dito sa may-ari. Yan po ang may-ari, mga idol. Ang bait-bait talaga ni sir. Sa gusto dyan magbakal sa salakyan, mga idol, punta lang kayo dito sa Uni Wheels. Dito lang yan sa harap ng Gaisano Capitol, diri sa La Paz, Iloilo. Ito nga po pala yung aking bibilhin dito, mga idol, yung Isuzu MU-X. Wow, kampiyon ni mga idol. <laughs> Bago 'to, mga idol. Bali, second owner po ako nito. Bali, nasa 60,000 yung kanyang mileage nito. At stock na stock 'to, mga idol. Kahit isang wiring, walang diperensya po ito. Sabi ni sir, "Kunin mo na yung susi." Sabi ko, "Sir, wag na muna. <laughs> Baka hindi ko pa madala yan pauwi." Sabi ni sir, "Ikaw pa." <laughs> Cash ang bili ko nito, mga idol. Bali, nasa 1.1 yung kanyang binta dito. Pero tinawadan ko ng 900 kasi gin-swap ko ang aking Ford Everest po dito. Bali, nasa 200,000 lang yung naiguan sang akon nga Ford Everest. Hindi ko naman sana gusto ibenta yung aking Ford Everest, mga idol. Kaso wala namang gumagamit dito sa bahay. Sayang lang naman at masisira lang naman dito pag hindi ko yun i-swap po dito kasi walang gumagamit. Kaya napag-isipan ko na lang nang i-swap ko na lang po dito sa kanila. Baka gusto niyo dyan, mga idol, mag-swap ng inyong mga sasakyan. Pwedeng-pwede kamo diri makapunta sa Uni Wheels. Diri lang sa tabok sang Gaisano La Paz Capitol. Punta na kayo dito, mga idol, kay mga tested and proven ang ila diri nga mga salakyan kag wala gid kaagi bukad ang ila makina. Pagkatapos nga nila gin-scan yan, mga idol, ay wala namang diperensya, sabi ng aking scanner. Prius pa. <laughs> Hindi mo maisahan yung Prius, mga idol, mga batid na mga mekaniko dyan. At pagkatapos namin scan yan ay nagpirma na po ako dyan, mga idol. At pa-picture muna sa Akin si Sir. Ayan ang may-ari dito, mga idol. Sobrang bait talaga ni Sir. Siyempre, hinding-hindi mawawala yan na hindi tayo magbayad. <laughs> Paldo to, mga idol. At shout out nga po pala kay Sir Christian ba? Kinadlaw ta Sir Christian, ba? Si Sir Christian nga po pala, mga idol, may-ari ng video dito sa Tapaz kasi nag-withdraw ako sa kanya kahapon. <laughs> Sabi ni Sir, amo gid amo na. <laughs> Nagkita pa po kami dito ni Sir kasi nagbibili din siya ng sasakyan dito. Bumili siya ng sasakyan, paldo na naman si Sir. <laughs> Maraming maraming salamat talaga sa Uniwheels. At saka may paaman pa ko dito, mga idol, na payong daw ni Discaya ito at saka mga perfume ng sasakyan. <laughs> Sabi ni Sir, nagmay-ari, paamanan kita na nakapayong ni Discaya na. <laughs> At saka pumunta na kami dito, mga idol. Tingnan niyo po, mga idol, oh, sobrang kinis po ito, mga idol, kasi second owner po ako nito, mga idol. At yan po ang kanyang pinta ay hindi pa po na-repaint yan. Orig na po na pinta po yan. Sa tingin nyo, mga idol, okay na ba ito? <laughs> Kung di okay, islan ta Hilux kag Raptor kon. <laughs> Ang aking binili dito, mga idol, ay Isuzu MU-X 3.0 kasi ang gusto ko ito para pangpamilya ba. Dito ko lang yan binili, mga idol, oh. Pwede man sila diri, mga idol, nagapang-financing man sila diri, pwede gid kamo diri makautang sang ila salakyan, wala gid diri problema sa Uniwheels. At shout out lang nga pala kay Sir Eric at sa kay Sir owner ng sakyan dito. Ito yung aking Ford dito, mga idol, oh. Nanghihinayang ako dito sa Ford ko, mga idol, parang tumutulo yung luha ko dito, pero pinipigilan ko lang kasi mamimiss ko tong aking sasakyan ito, mga idol, kasi mula noong binili ko ito ay hindi po ito nagtao ng sakit sa aking ulo, pero kailangan na kitang palitan, Ford. Sana kung saan ka man makapunta, huwag mong pasakitin ang ulo ng makabili sa'yo. Shout out din sa makabili ng aking sasakyan na Ford. Pinapangako ko po sa inyo, hindi po kayo bibigyan ng sakit ng ulo niyan. Kaya nandito na po kami, mga idol, uwi na po kami. Nag-drive na po ako dyan. First time ko naka-drive ng automatic na MU-X. <laughs> The best talaga ang MU-X, mga idol. Maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta nyo, mga idol. Kung di man ang dahil sa inyo, ay hinding-hindi ko ito magagawa yung aking mga pangarap sa buhay.